Ay, naku lang, nagdidemand nga itong customer na pagandahin ko daw ang kanyang ibibigay na regalo sa mababang presyo lamang. Hello mga kapetals! Magandang araw sa inyong lahat! Dahil sa medyo maselan or strict nitong ating customer, kaya pinapili na natin siya ng kanyang ipaglalagyan. At itong glass na vase nga ang kanyang napili, kaya agad nating inihanda ang ating gagamitin. Dinikit na nga natin sa loob ang floral sponge gamit ang stick glue para maitusok na natin ang bulaklak. At ang bulaklak na gagamitin natin dito ay Alstroemeria, Rose, Solidago at Eryngium. Siyempre, maglagay din tayo ng lumot dito sa gilid para hindi tayo machismis ni Maris. Charot! Upang na maging secured siya, lagyan natin ng takip at itali ng lubid para walang alam si Marites kung anong latest. Emmy! <laughs> Pagkatapos ay nagdikit ulit tayo ng floral sponge dito sa taas upang na makapaglagay ulit ng bulaklak. As usual, imikos-mekos na nga natin ito mga kapetals at itusok na natin yung Salix at i-add na natin yung chrysanthemum, Alstroemeria at ang fillers na Ruscus at Eryngium. At syempre, wag din natin kalimutan na takpan yung kanyang gilid ng lumot para na wala na silang masabi. At dahil sa meron pa siyang pinahabol na pera, kaya nilagay na lang natin sa gilid. Sana all! Wala po ba tayo dyan? Emmy! Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Happy Sunday everyone! Bye-bye!